Isa-isahin natin yung mga talata, no?
Mm.
Siguro maganda ay uh, isa-isahin natin yung, uh, yung, yung sa ulat muna ng Gospels. Kasi po, doon ho sa walong talata ay meron hong lima doon na kung doon binabanggit yung tinatawag nating uh, makikita sa Four Gospels. Ito nga po yung Matthew twenty-eight verse one, sixteen two and nine, Luke twenty-four one, John twenty-one and verse nineteen.
Mm.
Kung atin pong iisa-isahin ang uh, mga talatang ito, Sister Sheila, halimbawa sa Mateo twenty-eight one, kung atin pong titignan ito, ay uh, ito'y ulat tungkol sa resurrection ni Jesus Christ, no?
Mm.
Ang mga referensyang ito ay, ay pagka binasa ho ninyo sa inyong mga uh, tahanan, sa inyong Biblia, yan po'y sinasabi lamang na si Jesus Christ nabuhay sa mga patay. At wala ho tayong makikitang hint dyan na ito ay nagpatunay at sinabi ni Kristo na dito na tayo, ito na ang gagawin nating araw ng pagsamba.
Correct.
Siguro, isa-isahin natin, Sister Sheila, yung Matthew twenty-eight verse one.
Mm. Mm. Nang magtatapos ang araw ng Sabbath, nang magbubukang liwayway na ang unang araw ng Sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at isa pang Maria upang tignan ang libingan.
Mm-mm. Mm-mm. Ayan. Okay. Ito yung isang talata, no? Matthew twenty-eight one. Ito yung first verse sa New Testament na bumanggit ng unang araw ng Sanlinggo.
Mm. Mm.
Unang-una, may papapansin tayo sa ating mga mag-aaral ng Biblia, dito ating tagapakinig. Kung mapapansin po ninyo, hindi ho sinasabi sa talata ng unang araw ng Sanlinggo rito ay siya na yung Sabat.
Correct. Mm.
Napansin mo ba, Sister Sheila?
Mm, sa umpisa pa lang binanggit na dun eh.
Ah, sige nga, ano bang sabi doon, Sister Sheila?
Mm. Nang magtatapos ang araw ng Sabat,
Hmm. Yon. So, ibig sabihin, yung unang araw ng Sanlinggo, hindi siya Sabat kasi yung unang araw ng Sanlinggo, yan ay lilitaw lamang pag natapos na yung after ng Sabat.
after ng Sabbath. Mm.
So, hindi ho magkasabay yung Sabat at unang araw ng Sanlinggo. Mauuna ho yung Sabat, kaya nga ang sabi ng talata, matapos ang araw ng Sabat, ang sumapit na yung unang araw ng Sanlinggo. Doon pa lang magkaiba na eh.
Mm. Mm.
No? Hindi siya Sabat.
Correct.
At ito pa, uh, Sister Sheila, sabi nung ilan, kaya kami nagsisimba pag araw ng Sabat kasi yun yung time kung saan si Jesus Christ ay binuhay sa mga patay. Kaya pumupunta sila ng simbahan pag linggo. Ngayon, dito sa binasa mong talata, Sister Sheila, Matthew twenty-eight verse one, si Maria Magdalena at yung mga babaeng kasama niya, saan ba sila pumunta? Sa simbahan?
Tas, hindi, sa libingan.
Libingan.
Mm.
<laughs> Oo, tingnan niyo mga kaibigan. Ano? Ang sabi ho rito, nung unang araw ng Sanlinggo, nagsiparoon si Maria Magdalena at isa pang Maria upang ano, tignan ang libingan.
Tignan ang libingan.
Hindi sinabing upang tignan ang simbahan.
Mm.
Okay. So, ang purpose pala nila is to check the, the tomb of Jesus kasi Uh, nung mamatay si Jesus, binaba agad siya sa krus, hindi man lang nahugasan yung kanyang katawan eh.
Correct. Mm.
Kaya nga naghanda sila ng mga spices and herbs para sana yung kanilang kustumbre na lilinisan yung katawan ni Kristo, no?
Mm. Mm.
Wala, wala naman sa kanilang imbalsamo. Kaya po, pumunta sila sa libingan upang tignan.
Tingnan. Mm.
Okay, tignan naman natin yung pangalawang talata, yung Mark sixteen, one and two, Sister Sheila.
At nang makaraan ng Sabbath, si Maria Magdalena at si Mariang ina ni Santiago at si Salome ay nagsilbi ng mga pabango upang sila'y magsiparoon at siya'y pahiran.
Mm. Sa two.
At pagkaumagang-umaga ng unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon sila sa libingan ng sikat ng araw.
Mm-mm. Okay, so ito'y uh, parang inulit lang yung account ni Matthew.
Mm.
Actually, synoptic gospel kasi ito eh.
Mm.
Kaya sinabing synoptic gospel, yung kanila pong inuulat ay halos magkakapareho. Kung minsan meron lang ibang detalyeng pinagkaiba, but the same story.
Mm.
So, um, binanggit din dito na pagkatapos ng Sabbath, sumapit yung unang araw ng Sanlinggo. So, dito pa lang sa talata, hindi papabor ito sa mga na, naniniwala ng araw ng linggo, yun ang kanilang Sabbath.
Correct. Mm.
Meron kasi ganun yung transference theory, no? Na na-transfer na raw yung solemnity ng Sabado sa linggo, no?
Sabbath. Mm.
May kagaya sa ating mga kaibigan Katoliko, ganyan ang paniwala nila.
Mm. Mm.
Christian Sabbath is Saturday.
Mm.
May mga Calvinist, may mga Baptist na ganyan. Pero dito, kita nyo, ang Sabbath at unang araw ng Sanlinggo, ang laki ng pagkakaiba. Hindi sila magkasabay, no?
Correct.
Hindi sila simultaneous, no?
Mm.
<clears throat> Sila ay sila ay magka, magkasunod na araw, no?
Magkasunod. Mm.
Kaya nga po uh, ang Sabbath na ang katumbas ay uh, galing po sa yan pong Sabbath ay uh, pag, sa wikang um, Kastila, yan ay Sabado.
Mm.
Inadapt naman natin sa Pilipino, no? Ginawag nating Sabado.
Sabado.
Kaya pagka sinabi mo ang Sabbath ay Linggo, ay para mo nang sinabi ang Sabado ay Linggo.
Mm.
Pero pag tinignan mo ho sa inyong kalendaryo, mga kaibigan, ang Sabado kailanman hindi pwedeng Linggo dahil magkaibang <laughs> araw ho yan.
Hindi, correct. Mm.
Ano ho? Tsaka dito napansin na, na rin ho natin na sabi sa verse two, ang pinuntahan nila, libingan, hindi ho simbahan.
Libingan. Mm.
Eh yun nasa Marcos sixteen verse nine, Sister Sheila.
Mm.
Yung pang, pangatlong stance ng uh, unang araw sa linggo.
Nang siya nga'y magbangon ng unang araw ng sanglinggo, ay napakita mo, nagpakita muna siya kay Maria Magdalena na sa kanya'y pitong demonyo ang pinalabas niya.
Mm. Pitong uh, demonyo ang pinalabas niya. Alright, so yan po, uh, sixteen nine. Ito yung kahawig din. Ito yung context nung binasa natin sixteen two. So wala akong suporta tayong makikita rito na ang, ang linggo ay Sabado or sa, sa Sabbath na, at wala ring suporta na nagpunta sila para i-celebrate yung resurrection ni Jesus Christ.
Mm. Correct.
No ho. Uh, tingnan naman natin yung uh, pangatlong uh, instances dito sa Lucas twenty-four uno, no? Sa pakibasa nga.
Datapwat ng unang araw ng Sanlinggo, pagkaumagang-umaga ay nagsiparoon sila sa libingan na may dalang mga pabango na kanilang inihanda.
Yun. Libingan ulit. Ayan. Nagpunta sila rin sa libingan, hindi sa simbahan.
Mm. Mm.
Ang dala nila pabango, hindi Biblia.
Correct.
Okay, so ito naman yung panlimang talata, Sister Sheila, chapter twenty verse one ng, uh, ng Juan.
Mm.
Chapter twenty verse one.
Nang unang araw ng Sanglinggo ay naparoon, naparoong maaga sa libingan si Maria Magdalena, samantalang madilim pa, at nakita ang bato na naalis sa libingan.
Mm-hmm. Okay, nakakalimang talata na ho tayo dun sa walo, Sister Sheila.
Mm. Mm.
Wala, uh, wala ho tayong nakita doon na patotoo na ang mga unang alagad ay sumamba o kaya ay nagsimba originally araw ng linggo o yung first day of the week.
Mm.
Kundi itong mga unang talatang ito na ating binasa ay nagpapahiwatig na itong talatang ito ay hindi sila nagpunta sa simbahan kundi sa libingan. Kasi ang, ang setting po nito, mga kaibigan, ay nung unang araw ng Sanlinggo, tunay nga na si Kristo'y nabuhay, no?
Mm.
Yung fact of the resurrection. Kaya lang kung gagamitin ho natin itong talatang ito para patunayan na Linggo, si Kristo'y nabuhay at kaya kayo sumasamba ng Linggo, parang mali ata, Sister Sheila.
Mm.
Dapat uh, tapat ho tayo sa kasulatan kasi po ang Panginoon hindi niya intensyon na yung kanyang salita ay ating babaguhin o kaya ay dadagdagan o babawasan ng kahulugan. Ano ho? Kaya meron tayong mababasa na Linggo na buhay si Kristo.
Correct.
Pero saan ho ninyo nabasa dito sa unang limang talata na ating binasa na unang araw ng Sanlinggo si Kristo ay binuhay kaya kayo'y nagsisimba pag Linggo at pumupunta sa simbahan pag Linggo?
Mm.
Wala nga ho eh. Ang makikita natin, ang pinupuntahan ng mga alagad nung unang araw ng Sanlinggo, libingan.
Mm.
At hindi ho simbahan. Ano ho? Kanina nung tayo ay naglakad-lakad ng konti doon sa Manila Memorial, ano? Araw ng Linggo, merong mga tao doon sa libingan na puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Mm.
Kung naalala ko tong verse na ito.
Hmm.
So, uh, medyo consistent yon.
Mm.
Pero ang ibig kong sabihin, dapat consistent ho tayo, tapat ho tayo sa salita ng Diyos.
Mm.
Ngayon, tingnan naman natin tong pang-anim, Sister Sheila, yung John chapter twenty verse nineteen. Ito yung kasunod ng uh, panglimang talata.
Mm. Nang kinahapunan nga ng araw na yaon, na unang araw ng Sanlinggo, at nang pipinid ang mga pintong kinaroroonan ng mga alagad, dahil sa katakutan sa mga Hudyo ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna, at sa kanila'y sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo."
Mm-mm. Pinto. Ah, uh-uh. Yun. Katakutan. <clears throat> Ayan. So, ito ay uh, ito ay uh, pang-anim na talata sa New Testament kung saan unang binanggit yung unang araw ng Sanlinggo.
Mm.
Pero kung mapapansin natin, Sister Sheila, wala rin tayong uh, mababasa rito na sinabi ng Panginoon na uh, kayo'y ipangilin niyo ang araw ng Linggo o ang linggo ng unang araw ng Sanlinggo ay Sabbath na.
Mm. Correct.
Kaya ito ay uh, ito na ang ating araw ng pagsamba. At mapapansin din natin na dito sa binasa natin sa chapter, John chapter twenty verse nineteen, kinahapunan na nung araw na yon, unang araw ng Sanlinggo.
Sa linggo.
Ano?
Mm.
Kinahapunan ng unang araw ng Sanlinggo. Nakapinid ang upuan, ang mga pintuan at ano daw, sila daw ay nagkakatipon doon eh. Ang sabi ron eh, nakapipinid ang upuan.
Mm.
Bakit kaya nakasarado ang pintuan nung kanila hong uh, pinagtitipunan?
Pintuan.
Dahil ba sa sila ay sasamba at uh, dahil ito'y nabuhay si Kristo? Hindi ho eh.
Hindi. Mm.
Anong dahilan, Sister Sheila, napansin mo?
Dahil kinakatakutan nila yung mga Hudyo, natatakot sila nung time na yun, kaya nagtatago sila.
Yun. Okay, napakaliwanag naman ho, no?
Mm.
If we let the Bible speaks by itself, hindi ho tayo maliligaw. Kaya nga po dumadami ho ang relihiyon, dumadami ang uh, sekta, dumadami ho ang, ang mga naliligaw ho sa salita ng Diyos.
Mm.
Kasi po, hindi ho natin kasi kinokon, hindi natin uh, siniseryoso kung ano talaga yung sinasabi mismo ng talata, no? Di ba, Sister Sheila, everyday nagbabasa tayo ng dyaryo, nagbabasa tayo ng libro.
Mm. Mm. Mm.
Yung binabasa mong dyaryo, actually, you read what as, as is, no? As is. Hindi mo siya kailangan na maghanap ka pa ng interpreter para ipaunawa.
Correct.
Ganon din ang Bible. It was designed to be like that, no?
Mm. Mm.
Babasahin natin ang Bible as is, kung ano yung pagkakaunawa mo, no? So, dito, uh, common sense ay sinasabi sa atin na itong unang araw ng Sanlinggo, hindi tayo makakakita rito ng tip or hint na ang mga alagad kaya nagkatipon nung tagpong ito ay dahil gusto nilang sumamba kay Kristo dahil binuhay siya sa patay.
Mm.
Hindi ho totoo yon dahil ang sabi nga ho ng talata, dahil sa takot sila sa mga Hudyo.
Mm. Hudyo. Mm.
Bakit sila natatakot sa mga Hudyo? Eh kasi ang paniwala nila after three days, di ba? Uh, si Kristo ay mabubuhay.
Mm.
At pagkatapos, siguro kaya din sila natatakot, Sister Sheila, matapos na si Kristo ay mamatay, siguro ang susunod na dadakipin yung kanyang mga alagad.
Sila, mga alagad, correct. Mm.
Kaya nung dinakip yung kanilang master na si Jesus Christ, siyempre natural lang na matatakot sila.
Mm.
Kaya sila'y natakot sa mga Hudyo, hindi dahil sa natakot sa Diyos kaya sila'y <laughs> sumamba. Wala ho tayong mababasang ganon sa sinasabi ng talata. Ano ho? Ang totoo niyan, alam mo ba, Sister Sheila, pagka binasa talaga natin yung Bible, if we are going to look at it seriously, no, and if we let the Bible speaks by itself, yung context ng John chapter twenty, yung sinasabi doon na sila'y uh, natakot sa mga Hudyo, kaya nakapinid yung pinto, ano, nung sila'y nagtipon ng unang araw ng Sanlinggo, Alam mo ba yung mga alagad mismo sa tagpong yun ay hindi sila naniniwalang si Jesus Christ ay nabuhay sa mga patay?
Mm. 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 Ay, buhay. Correct. Mm-mm.
Okay? So, paano natin sasabihin na ang linggo, kaya ho tayo nagsasamba sa araw ng linggo to celebrate the resurrection of Jesus, at ang, binab- ang pinagbabatayan natin itong talatang ito, halimbawa itong sa Juan twenty, eh, ang layo ho sa pangyayari ata, Sister Sheila.
Mm-mm.
Kasi bakit natin nasabing malayo sa pangyayari? Ang totoo niyan, eh hindi nga sila naniniwala at makapaniwala na buhay si Kristo eh.
Nung panahon na yan, correct. Mm-mm.
Oh, itaas natin ang pagbasa siguro sa John chapter twenty verse eight and nine. Ano ho?
Mm-mm.
Sige, pakibasa natin, Sister Sheila.
Nang magkagayoy, pumasok din naman nga ang isang alagad na unang dumating sa libingan at siya'y nakakita ng sumasampalataya, sapagkat hindi pa nila nang napag-uunawa ang kasulatan na kinakailangan siyang muling magbangon sa mga patay.
Hmm. Yan. Mm-mm. Mm-mm. Yun. Oh, <laughs> ano sabi ho ng talata sa atin, mga kaibigan?
Hmm.
Nung sila'y nagka, nagkatipon nung unang araw sa linggo, natatakot kasi sila sa Hudyo, kaya nagtatago sila.
Mm-mm.
Hindi sila nagtipon para sumamba, kundi nagtipon sila para magtago sa mga Hudyo.
Magtago, oo.
Oho, dahil alam nilang delikado ang kanilang buhay. Pangalawa, sabi ho ng verse eight and nine, anong dahilan daw? At sabing ganon, hindi pa nila nauunawa ang kasulatan na kinakailangan siya'y muling magbangon sa mga patay.
Mabu- patay. Mm-mm.
Ang totoo nga niyan, Sister Sheila, dito sa Marcos sixteen eleven hanggang thirteen, ito'y same event din at mas maliwanag yung pagkakaulat dito ni Marcos eh.
Mm-mm. Oo nga.
Sige nga, pakibasa nga, Sister Sheila.
Mm-mm. At sila, nang kanilang mabalitaan na siya'y nabuhay at nakita ni Magdalena, ay hindi sila nagsipaniwala.
Mm.
At pagkatapos ng mga bagay na ito ay napakita, napakita siya sa ibang anyo sa dalawa sa kanila nang sila'y naglalakad na patungo sa bukid.
Mm-mm.
At siya'y nagsiyaon at ipinagbigay alam ito sa mga iba, at kahit sa kanila'y hindi rin sila nagsipaniwala.
Okay, kita nyo na mga kaibigan.
Mm-mm.
So, saan ho natin ibinatay? Saan ho, saan ho kaya ibinatay ng mga Sunday keepers yung katwiran na kaya ho tayo nagsisimba ngayon ng araw ng linggo kasi ito yung araw na kung saan si Jesus Christ ay binuhay sa mga patay? Kaya tayo nagsisimba. Saan ho yan dito sa mga talatang ito na atin pong binasa?
Mm-mm.
Actually, uh, pang-anim na talata na itong binasa natin doon sa walo.
Correct. Mm-mm.
Wala ho ako nakita doon na ang Sunday o yung first day of the week o ang linggo ay celebration of Christ's resurrection.
Mm-mm.
No? Paano masasabi na ang linggo ay celebration of Christ's resurrection? Eh samantalang sabi naman ng talata, taliwas. Ang sabi ng talata, kaya sila nag, nagtipon pala nung unang araw sa linggo, natakot sila sa mga Hudyo, Ha?
Natakot sila. Mm.
At sabing ganon, eh, hindi rin sila makapaniwalang si Kristo ay binuhay sa mga patay.
Hindi pa Patay, correct.
So, hindi ito pwedeng gamitin na verses to support yung view na si Jesus Christ ay uh, kaya, kaya Jesus binuhay sa linggo, kaya kayo nagsisimba ng linggo. Wala ho yun sa Bible.
Mm.
Ano? Yan po ay later in addition. Ito'y idinagdag na lang ng tradisyon after two hundred years, gaya ng ating pinakita noong nakaraang linggo, Sister Sheila.
Mm.
Kaya nga po, di ho ba kung gusto na lang din natin na maglingkod sa Panginoon at meron tayong liwanag na ganitong natatanggap sa ating uh, pag-aaral, bakit hindi na lang natin sundan yung liwanag na nakikita natin kaysa yung magpatigasin natin ang ating isip at puso kung ano'y nakagisnan natin.
Mm.
Yun ang problema eh.
Correct. Mm.
Marami hong mapapahamak sa kanyan. Sabi nga sa Hoseas four six, di ba? Ang aking bayan ay napapahamak dahil sa kakulangan sa kaalaman.
Sa kaalaman.
Kaya nga po, ito ho sana'y makabagdagdag sa inyong pag-aaral. Hindi ho natin uh, sinisiraan ang alinman doktrina, kundi kung sa palagay ninyo ay ngayon nyo lang narinig itong mga bagay nito, ay idagdag po ninyo sa inyong pag-aaral.
Mm.
Makakatulong po ito. Kasi gusto din naman natin na sama-sama tayong makarating sa langit at magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Mm.
So bakit hindi natin tanggapin yung liwanag na ito? Di ho ba?
Correct.